Hello guys. Ito po yung mga biik natin guys. Uh, lagpas na na biik. Walang bumili. Ayan. Meron pa doon. Ayan, ang dami. Ito hindi ko pa winalay guys, pero sobrang malalaki na yan. Hindi ko winalay para makatipid pa tayo sa pakain. Oh. Walang bumibili ng biik guys sa mahal ng feeds. So hindi ko alam kung paano ko ito pakainin. <laughs> Yan, at yung anak natin dyan. Walo. Yan, lagpas na na mga biik din guys yan, no? Malapit ng litsunin. Ayan, yung mga inahin natin guys. Baka may gustong bumili dyan. Mga buntis na yan guys, ibenta ko na. Kung gusto niyo po, ito po oh. Siguro dalawang araw na lang po yan, uh, pwede nang kwan, magpasampa. Pangalawang kwan pa lang po ito, pangalawang anakan pa lang niya. Ang ganda ng katawan, hindi, parang hindi siya nanganak. Ayan, so pili na kayo guys. Pang kwan lang natin sa pakain. O, kahit mga boar guys, ayan, bibenta ko yung boar ko na. Marami pa tayong mga biik doon sa kabila. O, ayan. Ang lalaki na niyan. Meron pa tayo doon, hindi pa niwalay. So, pili lang kayo guys. Mga inahin at boar, mga biik. Wala din na kaya yung pakain. Ang lakas nilang kumain guys. Lalo itong mga kuha natin, no? Itong lagpas na, na mga biik natin. Apat na sako yung budget niyan bawat isa. So, yung bilang ko nito halos forty yata sila lahat. Kasi yung dyan sa kabila malalaki na din yan guys. Hindi ko lang tinatanggal. Para makatipid pa tayo sa pakain. Para pag winalay natin, starter na kaagad. So, ang hirap namin ng kalagayan namin nagbababoy guys. Hindi ko alam kung paano kami kasi bagsak talaga. Actually ako di, ako dito sa sa maliit kong babuyan guys, uh, negative na ako sa pakain. Kung pwede ko lang i-dispose lahat ng isahan tong baboy ko, gusto ko po i-dispose na. Yan, ganyan po yung problema natin namin sa pagbababoy. Uh, hindi, hindi po okay yung presyo ng live weight po natin. At yung feeds po natin nagmahal ng sobra. So sana mapansin din po kami guys. Actually yung solution nito sa amin eh huminto na lang po kami. Kasi kapag patuloy po kami na pagpatuloy po kami na mag-alaga ng baboy, tapos ganito po yung kalakaran, eh wala po, talagang mababaon po kami sa utang na nagbababoy po. Ayan, sa mga gusto pong kung ano, mag, mag-start po ng piggery dyan, kunin nyo na po itong mga buntis pong baboy at saka boar. Saka itong mga biik, ano, so isahan na lang kahit mura na guys, kaysa mabaon tayo sa utang. Actually, gustong gusto ko po itong pag-aalaga ng baboy din guys, pero yun, kung negative naman na tayo, parang wala na din guys. Sunod-sunod na manganganak pa itong iba. Tapos hindi tayo makapag-dispose ng mga biik natin. Wala, yari tayo sa pakain. Hindi, hindi ko nakakayanin guys. Yan. Sa dami niyan eh, yung tuyok, yung darak pa lang guys, ang mahal na din. Ayan, sa mga naghahanap po ng kuwan, inahin, boar, <laughs> ayan, yung mga boar natin hindi pa makakalabas na. Kasi wala din masyadong nag gusto magpainahin na kasi dahil sa mura po ng baboy natin ngayon guys. Ayan, sana makontrol din po yung presyuhan po, ano, para yung tendency po kasi pag ganito, biglaang mawawala na naman tayo ng baboy. At doon naman magmamahal ulit ng husto yung presyo. Doon mag-aalaga na naman ng madami. Tapos pag madami na ulit ng baboy, bagsak na naman. So hindi po natin na normalize po yung pag-alaga ng baboy. So up and down po siya. Minsan madami po tayong supply, minsan wala. Dahil sa hindi po stable yung uh, presyuhan po natin. Ano? So ang hirap. <laughs> Hindi ko alam kung paano po ako makaka, makaka-survive po dito sa aking munting babuyan. Uh, last year, natamaan tayo ng E S F. Masaya tayo dahil nakabalik na tayo guys. Pero yun, ganito naman.
Binibilang ko po itong mga biik natin, uh, pag forty times four na sako, so one hundred sixty na sako yung budget nila hanggang sa mabenta. Times two thousand, so three hundred twenty thousand po yung budget natin dito sa mga biik natin. Ay may sampu tayong inahin at saka tatlong boar. <laughs> So half million yung budget po natin guys. So wala pa akong ganung pera. <laughs> Ngayon negative na nga po ako. So paano kaya? Kaya sa mga gusto pong bumili ng biik, ah, kahit lagpas na pong biik guys, yan, benta ko na yan. Uh, counting ko na lang. Pang December ito guys, okay na siya. Habol po ito sa pang December. Kahit malalaki na siya, benta ko na yan guys.